Naisip mo na ba kung paano mapuputol ng ilang tao ang mga ugnayan ng napakalinis, napakatindi, na parang nawala sila sa hangin? Walang drama, walang hugot na mga paliwanag, at walang walang katapusang cycle ng pabalik-balik na argumento. Nagpasya na lang sila, natapos na. At ito ay iyan ang kakanyahan ng isang lalaking Sigma kapag nahaharap sa toxicity. Para sa mga lalaking Sigma, ang buhay ay tungkol sa layunin, kapayapaan, at pag-unlad. Sila ay umunlad sa pagiging tunay at naghahanap ng mga koneksyon na nagdaragdag ng halaga, hindi kaguluhan sa kanilang buhay. Kapag ang isang relasyon, maging ito ay personal, propesyonal o pampamilya, ay nagsimulang maubos ang kanilang lakas o ikompromiso ang kanilang mga halaga, hindi sila mag-atubiling gumawa ng mahirap na pagpili. Pinutol nila ito. At kapag tapos na sila, hindi na sila lumilingon. Ang mapagpasyang pag-uugali na ito ay hindi nag-ugat sa kalupitan o kawalang interes. Sa kabaligtaran, ito ay nagmumula sa malalim na kamalayan sa sarili at paggalang sa kanilang mga hangganan. Nauunawaan ng mga lalaki ng Sigma na ang pananatili sa mga nakakalason na relasyon ay hindi lamang pag-aaksaya ng oras. Isa itong emosyonal at mental na pasanin na maaaring makadiskaril sa kanilang personal na paglaki. Alam nila na ang kapayapaan ay hindi mabibili at kung ang presensya ng isang tao ay makagambala sa kapayapaang iyon, ito ay isang presyo na ayaw nilang bayaran. Ngunit bakit ang mga lalaking Sigma ay napakawalang bisa sa kanilang mga desisyon? Ano ang pinagkaiba nila sa iba na nagpupumilit na bumitaw? Upang masagot iyon, ipapakita namin ang psikolohiya ng kanilang mindset. Tuklasin kung paano nila natukoy ang toxicity, nagtatakda ng mga hangganan, at isagawa ang kanilang mga desisyon ng may katumpakan sa operasyon. Kasabay nito, aalamin namin ang makapangyarihang mga aral na iniaalok nila tungkol sa pagpapahalaga sa sarili at pagtanggi na manirahan sa mas mababa kaysa sa nararapat sa iyo. Kung na-curious ka na tungkol sa tahimik na lakas ng mga lalaking Sigma o kung bakit sila lumalayo ng walang kahirap-hirap manatili, sa pagtatapos ng video na ito, hindi mo lang mauunawaan ang kanilang mindset, ngunit maaari ka ring ma-inspire na suriin muli ang iyong sariling mga relasyon. At huwag kalimutang sumali sa aming pribadong miyembro lamang na silid para sa higit pang eksklusibong mga insight sa paraan ng pamumuhay ng Sigma. Ngayon mamatay tayo sa cover kung bakit pinutol ng mga lalaking Sigma ang mga nakakalason na tao nang hindi lumilingon. Isa, ang toxicity ay isang banta sa panloob na kapayapaan. Para sa mga lalaking Sigma, ang kapayapaan ay hindi isang luho, ito ay isang pangangailangan.
Sila ay umunlad sa mga kapaligiran kung saan maaari silang mag-isip ng malinaw, kumilos ng desidido at lumago ng walang panghihimasok. Ang mga nakakalason na tao gayunpaman ay ang kabaligtaran ng pagkakasundo na ito. Pagmamanipula man ito, patuloy na negativity o kawalan ng paggalang sa mga hangganan, ang toxicity ay nakakagambala sa mental at emosyonal na balanse na pinanghahawakan ng Sigmas. Hindi tulad ng marami na kinukonsinti ang nakakalason na pag-uugali dahil sa takot, pagkakasala o obligasyon, itinuturing ng mga lalaking Sigma ang kanilang panloob na kapayapaan bilang sagrado. Hindi nila hinihintay na lumaki ang toxicity o bumuti ang mga bagay. Nakikilala nila ang mga pulang bandila ng maaga, pag-iilaw ng gas, pagiging agresibo o emosyonal na pagmamanipula at mabilis silang kumilos upang protektahan ang kanilang sarili. Ang kakayahan ng Sigma na kilalanin ang toxicity ay kadalasang nagmumula sa kanilang introspective na kalikasan. Gumugugol sila ng maraming oras sa pag-aaral ng kanilang mga iniisip at emosyon na tumutulong sa kanila na makita kung may nararamdamang hindi maganda. Halimbawa, mapapansin nila kung ang isang relasyon ay nagpapahirap sa kanila sa halip na iangat, o kung ang pag-uugali ng isang tao ay patuloy na nagpapahina sa kanilang pagpapahalaga sa sarili. Ang pagbabantay na ito ay sinusuportahan ng agham. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang matagal na pagkakalantad sa mga nakakalason na relasyon ay maaaring humantong sa mga isyu sa kalusugan na nauugnay sa stress, kabilang ang pagkabalisa, depresyon, at kahit na mga pisikal na karamdaman tulad ng alta presyon. Ang mga lalaking Sigma ay hindi handang isakripisyo ang kanilang kapakanan para sa kapakanan ng pagpapanatili ng isang relasyon gaano man ito kalapit. Ang kanilang katahimikan ay nagsasalita. Ito ang paraan nila ng pagsasabi, mas pinahahalagahan ko ang aking kapayapaan kaysa sa iyong kaguluhan. At kapag nakalayo na sila, bihira na silang bumalik. Dalawa, inuuna nila ang kalidad kaysa dami. Ang mga lalaking Sigma ay hindi ang uri na palibutan ang kanilang mga sarili ng isang malaking bilog ng mga kakilala. Pinahahalagahan nila ang lalim kaysa sa lawak, mas pinipili ang ilang makabuluhang relasyon kaysa sa dos-dosenang mababaw na koneksyon. Ang piling diskarte na ito ay umaabot sa bawat bahagi ng kanilang buhay mula sa pagkakaibigan at romantikong pakikipagsosyo hanggang sa mga propesyonal na pakikipagtulungan. Pagdating sa relasyon, mas mahalaga ang kalidad kaysa sa mahabang buhay. Ang mga lalaking Sigma ay hindi nananatili sa mga nakakalason na relasyon dahil lamang sa ibinahaging kasaysayan o inaasahan ng lipunan.
Nauunawaan nila na ang isang matagal nang koneksyon ay hindi likas na mahalaga kung ito ay binuo sa dysfunction o kawalan ng katapatan. Kunin, halimbawa, ang isang Sigma na naging kaibigan ng isang tao sa loob ng maraming taon. Kung ang kaibigang iyon ay nagsimulang magpakita ng mga nakakalason na katangian tulad ng paninibugho, pagmamanipula o kawalan ng suporta, ang Sigma ay hindi magdadalawang isip na muling suriin ang pagkakaibigan. Magtatanong sila sa kanilang sarili ng mga mahihirap na tanong. Nagdaragdag ba ng halaga ang relasyong ito sa aking buhay? Tinutulungan ba ako ng taong ito na lumaki? O pinipigilan nila ako? Kung tumuturo ang mga sagot sa negativity, gagawa sila ng mahirap ngunit kinakailangang desisyon na bumitaw. Ang mindset na ito ay sumasalamin sa isang mas malawak na prinsipyo. Ang buhay ay masyadong maikli upang manirahan sa pangkaraniwan. Ang mga lalaking Sigma ay naniniwala na ang bawat relasyon ay dapat mag-ambag sa mutual growth at positivity. Kapag ang toxicity ay pumasok sa equation, sinisira nito ang balanseng ito na ginagawang imposible para sa relasyon na umunlad. Sa pamamagitan ng pagputol ng mga nakakalason na tao, ang mga lalaking Sigma ay nagbibigay ng puwang para sa mas malusog, mas nakakatuwang mga koneksyon. Hindi sila natatakot sa kalungkutan dahil naiintindihan nila na ang pag-iisa ay mas mahusay kaysa sa napapaligiran ng mga maling tao. Gaya nga ng kasabihan, ikaw ang karaniwan sa 5 taong madalas mong kasama. Isinasapuso ito ng mga lalaking Sigma na tinitiyak na ang kanilang panloob na bilog ay nakaayon sa kanilang mga halaga at mithiin. Tatlo, emosyonal na detachment, isang superpower ng Sigma. Ang isa sa mga pangunahing katangian ng mga lalaking Sigma ay ang kanilang kakayahang maghiwalay ng emosyonal kapag kinakailangan. Hindi ito nangangahulugan na wala silang empatiya o walang pakialam sa iba. Nangangahulugan lamang ito na mayroon silang natatanging kakayahan na ihiwalay ang kanilang mga emosyon sa kanilang mga desisyon. Sa konteksto ng mga nakakalason na relasyon, ang emosyonal na detachment na ito ay nagiging isang superpower. Habang ang iba ay maaaring nahihirapan sa damdamin ng pagkakasala o obligasyon, ang mga lalaking Sigma ay lumalapit sa sitwasyon ng may kalinawan at lohika. Hindi nila hinahayaan ang kanilang mga emosyon na ulap ang kanilang paghuhusga na nagpapahintulot sa kanila na gumawa ng mga desisyon na para sa kanilang pinakamahusay na interes. Ang kakayahang maghiwalay ay kadalasang nakakalito o nakakadismaya sa mga nasa receiving end. Ang mga nakakalason na individual ay ginagamit sa pagmamanipula ng mga emosyon upang mapanatili ang kontrol, ngunit ang taktika na ito ay hindi gumagana sa mga lalaking Sigma.
Kapag nahaharap sa mga paglalakbay sa pagkakasala, emosyonal na pagsabog, o iba pang anyo ng pagmamanipula, nananatiling kalmado at determinado si Sigmas. Nakikita nila ang mga laro at tumanggi na madala sa hindi kinakailangang drama. Ang detachment na ito ay hindi tungkol sa pagiging walang puso, ito ay tungkol sa pangangalaga sa sarili. Nauunawaan ng mga lalaking Sigma na ang pananatili sa isang nakakalason na relasyon ay hindi lamang nakakasakit sa kanila, pinipigilan din nito ang ibang tao na harapin ang kanilang sariling mga issue. Sa pamamagitan ng paglalakad palayo, lumilikha sila ng puwang para sa paglago, para sa parehong partido. Apat, ang kanilang kasarinlan ay ginagawa silang hindi mapigilan. Ang mga lalaki ng Sigma ay lubos na nagsasarili. Hindi sila umaasa sa iba para sa pagpapatunay, suporta o isang pakiramdam ng pagkakakilanlan. Ang pagsasarili na ito ay nagbibigay sa kanila ng lakas upang lumayo sa mga nakakalason na tao ng walang pag-aalinlangan. Alam nila na hindi nila kailangan ng sinuman upang makumpleto ang mga ito. Buo na sila mag-isa. Ang pagsasarili na ito ay ginagawang immune din sila sa takot na kadalasang nagpapanatili sa mga tao na nakulong sa mga nakakalason na relasyon. Maraming individual ang nananatili sa hindi malusog na dinamika dahil natatakot silang mag-isa o mawalan ng pakiramdam ng seguridad. Ang mga lalaki ng Sigma, gayunpaman, ay tinatanggap ang pag-iisa bilang isang pagkakataon para sa paglaki at pagmumuni-muni sa sarili. Ang kanilang kalayaan ay hindi nangangahulugan na hindi nila pinahahalagahan ang mga relasyon. Nangangahulugan lamang ito na tumanggi silang ikompromiso ang kanilang kapakanan para sa pagpapanatili ng kapayapaan. Hindi sila natatakot na tumayong mag-isa kung nangangahulugan ito ng pagpapanatili ng kanilang mga halaga at integridad. Ang mindset na ito ay maaaring nakakatakot sa mga nakakalason na individual na kadalasang umaasa sa dependency upang mapanatili ang kontrol. Kapag ang isang Sigma na lalaki ay lumayo, ito ay isang malinaw na senyales na hindi sila maaaring manipulahin o pilitin. Ang kanilang kalayaan ay ang kanilang baluti na nagpoprotekta sa kanila mula sa negativity na sinusubukang ipataw ng iba. 5. Kapag tapos na sila, wala nang babalikan. Kapag nagpasya ang isang Sigma na lalaki na putulin ang isang tao, ito ay pangwakas. Hindi sila nakikibahagi sa on-again, off-again dynamics o nagbibigay ng walang katapusang pangalawang pagkakataon. Ang kanilang desisyon na lumayo ay hindi basta-basta ginagawa, at kapag nagawa na, wala nang babalikan.
Ang finality na ito ay nagmumula sa kanilang malalim na paggalang sa kanilang sarili at sa kanilang mga hangganan. Ang mga lalaking Sigma ay hindi naniniwala sa pag-aaksaya ng oras o lakas sa mga relasyon na hindi nagsisilbi sa kanila. Hindi sila interesadong magtago ng sama ng loob o maghiganti. Nagpapatuloy lamang sila na nakatuon ang kanilang pansin sa mas makabuluhang mga hangarin. Ang walang katuturang paraan na ito ay maaaring maging kagulat-gulat sa mga nasanay sa pagmamanipula o pagkontrol sa iba. Ang mga nakakalason na individual ay madalas na umaasa na ang kanilang mga target ay babalik, ngunit ang mga lalaking Sigma ay sumasalungat sa mga inaasahan na ito. Ang kanilang pananahimik at kawalan ay isang patunay ng kanilang lakas at paggalang sa sarili. Sa pamamagitan ng pagputol ng mga nakakalason na tao nang hindi lumilingon, ang mga lalaki ng Sigma ay nagpapadala ng isang malakas na mensahe. Pinahahalagahan nila ang kanilang kapayapaan, ang kanilang oras at ang kanilang kaligayahan higit sa lahat. Isa itong aral na matututuhan nating lahat. Kung mayroong isang bagay na matututuhan natin mula sa kanila, ito ay ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa ating sarili at pagtanggi na manirahan sa mas mababa kaysa sa nararapat sa atin. Maging ito ay isang nakakalason na pagkakaibigan, isang nakakapagod na relasyon, o isang negatibong kapaligiran sa trabaho, lahat tayo ay may kapangyarihang lumayo at bawiin ang ating kapayapaan. Kaya kumuha ng pahina mula sa Sigma Playbook, protektahan ang iyong enerhiya, itakda ang iyong mga hangganan at huwag matakot na lumayo sa kung ano ang hindi na nagsisilbi sa iyo. Salamat sa panonood at makita ka sa susunod na video.